Alam mo ba na hawak mo na sa araw-araw ang bagay na pwedeng magpahamak sa'yo o magdala sa'yo sa impyerno? Ano nga ba ang bagay na ito? Sa panahon ngayon, yung mga smartphone ay para bang naging bahagi na ng ating pagkatao. So wala nang araw na lumipas na hindi natin ito nahahawakan, nabubuksan o nagagamit. Mula pa lang sa paggising hanggang bago matulog, ito ang una at huling bagay na tinitingnan ng karamihan. Minsan kahit sa loob ng simbahan o sa gitna ng panalangin, hindi pa rin natin maiwasang silipin yung ating mga smartphone. So dito makikita natin na yung smartphone, ito po ay isang makapangyarihang kasangkapan na pwedeng magkonekta, magturo at mag-aliw sa mga tao. Pero mga kapatid, sa kabilang banda, ito ring smartphone na hawak natin sa araw-araw, ito po ay pwedeng maging isang espiritual na bitag para sa mga tao. Isa po itong tahimik at tusong kasangkapan na kung hindi po natin babantayan, maaaring ito po ay magdala sa mga tao doon sa impyerno. So hindi po biglaan, pero ito po ay unti-unti. Sa panahon natin ngayon, ang pinakakasangkapan na ginagamit ni Satan para ikaw ay mapunta sa impyerno, yan po ay walang iba kundi ang smartphone. So paano nga ba natin nasabi yon na pwedeng gamitin ni Satan yung smartphone na hawak-hawak mo sa araw-araw para mapunta ka sa impyerno? So ito po yung una niyong tandaan, yung smartphone, ito po yung isang modernong daan para sa kasalanan. Isa po sa pinakamapanganib na aspeto ng smartphone ay yung madaling access ng mga tao dito, lalo na nga pagdating sa kasalanan. So sa isang pindot lang, maaaring makabukas na yung isang tao o kahit yung bata ng mga site na punong-puno ng mga hindi magagandang panoorin, kalaswaan o karumihan. So isang click lang ng mga tao, madali na silang mapunta doon sa tukso o gawa ng kaaway. So maraming mga tao unti-unting naaalipin ng mga ganitong klaseng panoorin. So dito makikita natin na yung mga demonyo, hindi sila nag-aanyo na parang multo, kundi yung mga demonyo, pumapasok po sila sa inyong mga gadget. So marami pong mga kabataan ngayon at kahit mga matatanda, nakakita sila ng mga hindi magagandang panoorin o yung mga panoorin na nagiging sanhi ng kanilang pagkakasala. So marami na po yan, kalat na yan sa social media at sa internet. So yung mga mata po na dapat nakatingin lamang o nakafocus doon sa kalangitan, ito po ay nakababad na sa dumi ng internet. Kaya mga kapatid, dyan natin masasabi na sa pamamagitan ng smartphone, yan yung maghahatak sa mga tao patungo doon sa impyerno. Basahin natin yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo sa Matthew chapter five, verse twenty-nine to thirty. Kung ang kanang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buo mong katawan ang itapon sa impyerno. Kung ang iyong kanang kamay naman ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buo mong katawan ang itapon sa impyerno. So dito makikita natin na sa paggawa ng kasalanan, madalas ginagamit po ang kamay at ang mata. Ngayon mga kapatid, sa paggamit ng smartphone, ano po ang madalas na ginagamit dito na parte ng katawan? Dito po natin makikita na yung mata, ginagamit po natin ito para tumingin sa smartphone. At yung kamay naman natin para mag-scroll o i-touch yung ating smartphone para ito ay gumana. So kung magagamit po sa kasalanan o sa kasamaan ang smartphone, Makikita natin dito na pwedeng-pwedeng gamitin ng kaaway yan para dalhin ka doon sa impyerno, tulad ng sinabi ng ating Panginoong Kristo. Kung yung smartphone mo, yung nagiging sanhi ng pagkakasala mo, yan yung magdadala sa'yo sa impyerno. Ngayon, hindi lamang po limitado sa mga hindi magagandang panoorin sa social media. Ang social media platform din po ang nagiging lugar para po sa chismis, paninira, fake news, at pagyayabang ng mga tao. Minsan po sa isang comment section pa lang sa mga social media, makakakita po tayo dyan ng mga galit, panlalait, at pagkamuhi sa mga tao. Alam naman natin, ang gusto ng Diyos, ang utos ng Diyos, mahalin natin ang kapwa natin. Pero sa pamamagitan ng social media, madalas yan pa yung nagiging dahilan para awayin natin o kamuhian natin yung mga tao. Ang puso po ng marami ay napupuno ng inggit, pagmamataas at pride. Yan po yung mga bagay na hindi kasama sa kaharian ng Diyos, kundi doon sa impyerno. Ang sabi nga sa First John chapter two verse sixteen, ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Sa simpleng salita, kung pinupuno mo ang puso at isipan mo ng mga laman ng mundo sa pamamagitan ng iyong smartphone, hinahayaan mo na pumasok ang laso ng impyerno sa iyong kaluluwa. So huwag po nating hayaan na magkasala tayo, makagawa tayo ng hindi maganda o makapagsalita ng hindi maganda sa pamamagitan ng smartphone. Bukod po dyan mga kapatid, sa mga huling araw, alam naman natin na gagamitin ng Antikristo yung smartphone para sa plano niya sa ating mundo, para linlangin niya ang mga tao. Maraming mga scholar sa Biblia ang naniniwala na ang makabagong teknolohiya ay magbibigay ng malaking papel sa panahon po natin ngayon. Kung babasahin po natin yung Revelation chapter thirteen, binanggit po doon yung isang sistema na kung saan ang lahat po, mayaman man o mahirap, malaya man o alipin, pipilitin po yan na tatakan ng mark of the beast sa kanilang kanang kamay o sa kanilang noo. At wala po makakabili o makakabenta malibang sila ay merong tanda ng halimaw. Yun nga po yung mark of the beast. So dito makikita po natin, sa panahon po natin ngayon, maaaring yung mark of the beast na yan, yan po ay maaaring sumasalamin sa teknolohiya ng digital identity, cashless transactions, biometric surveillance, o kaya man mga A I integration. So yan pong mga bagay na nabanggit ko na yan, yan po ay bahagi ng ating smartphone. So yung smartphone na hawak nyo po ngayon, meron niyang face recognition, fingerprint scanner, o kaya man G P S tracker. So pag pinagsama-sama mo yung mga bagay na yan, makikita mo na magkakaroon ng isang plano ang mundo para sa isang global system of control. So hindi imposibleng gamitin ito ng global leader o ng Antikristo para subaybayan at kontrolin yung mga tao. So sa kasalukuyan, marami na po mga bansa ang unti-unting pinapalitan ang cash system ng digital currency. So nakalink po yan sa mga smartphone application. May mga bansa na rin po na hindi na makakapasok sa gobyerno, ospital o transportasyon kung wala silang digital Q R pass. Ibig sabihin, unti-unti na pong inihahanda ng mundo sa isang sistema na kontrolado ng isang leader. Yan po yung Antikristo sa pamamagitan ng Mark of the Beast. Ito nga po yung sinasabi sa Revelation chapter thirteen verse sixteen to seventeen.
Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o bilang nakatumbas ng pangalan niyon. Kung hindi po tayo magiging mapagbantay, baka mamaya hindi natin namamalayan, tayo po ay nasa loob na ng bitag. Akala mo maaaring yan ay simpleng application lang na ina-activate mo. Pero kalayaan mo pala sa Diyos ang ibinibigay mo sa kaaway. Ang kasamaan ay hindi po dumarating sa anyong halimaw. Dumarating po ito sa anyo na mas madali. Ang tukso po, ito po ay matalino, mabilis, at higit sa lahat, user-friendly. Maliban sa kasalanan at sistema ng kontrol, yung smartphone po ay nagiging isa ring pangunahing dahilan kung bakit nanlalamig ang maraming Kristiyano. Marami po mga tao na papalayo na sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng smartphone na hawak nila. Madalas mga kapatid, makikita natin sa mga Kristiyano, mas maraming time ang naibibigay nila sa social media kaysa sa panalangin. Yung mga tao ngayon, mas aktibo sila na nakafollow sa mga influencer kaysa sa pagsunod sa ating Panginoong Hesus. Ang masakit po na katotohanan ng smartphone ay ninanakaw ang atensyon ng oras at yung damdamin po natin para sa Diyos. So unti-unti po napapalitan ng smartphone yung pagkauhaw natin sa Diyos. Pinapalitan po ito ng artificial na aliw ng mundo. So hindi po ito direktang kasalanan, pero pwedeng dyan magsimula yung spiritual na pagkalayo mo sa Diyos sa pamamagitan ng smartphone na yan. At pag nagpatuloy yan, pagpatuloy ka na palayo sa Diyos at nag-backslide ka, mapapahama ka dyan. Ngayon mga kapatid, ito po yung tandaan nyo, hindi masama yung teknolohiya o yung smartphone na hawak nyo. Pero kapag ito po ay nagiging idolo na, ito po ay nagiging Diyos-Diyosan na para sa inyo, pwede po kayo niyang ipahamak. Alam naman po natin yung mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, ayon po sa Biblia, hindi yan makakapasok sa kaharian ng Diyos. So yung smartphone, pwede po yang maging idolo o Diyos-Diyosan nyo kapag mas inuuna nyo yan kesa sa ating Diyos. Ang sabi nga sa Matthew chapter six verse twenty-four, walang aliping makakapaglingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo maaaring paglingkuran ng pareho ang Diyos at ang kayamanan. So kung nakita natin, yung smartphone, nagagamit po ito sa kasamaan, pwede rin pong gamitin yung smartphone para maparangalan mo yung ating Panginoon dito sa mundo. So dito natin makikita, ginagamit mo ba yung smartphone mo para magbasa ng salita ng Diyos? Kasi mga kapatid, meron na po mga Bible apps ngayon na pwede mong gamitin yung cellphone mo sa pagbabasa ng Biblia at iba't ibang mga translation. At sa pamamagitan din po ng smartphone, nakikinig ka ba dyan ng mga preaching o kaya man yung mga salita ng Diyos na itinuturo ng mga preacher sa pamamagitan ng smartphone tulad nga po nito ng pinapanood nyo ngayon? So ipagpatuloy nyo lamang po yung panonood ng mga ganitong klaseng content na pumapatungkol sa ating Panginoong Diyos at sa Biblia. At hindi lang yon, nagagamit mo ba yung smartphone mo para magbahagi ng magandang balita ng ating Panginoong Kristo sa mga tao? Pwedeng-pwede po natin gamitin yung ating mga smartphone para i-share yung gospel sa mga tao. So kung i-share nyo po yung video na ito, makakatulong po yan para ma-spread yung gospel sa buong mundo sa pamamagitan ng social media.
Nagagamit mo ba yung smartphone mo para mag-encourage ng mga tao sa paligid mo? O ginagamit mo ito para siraan yung mga tao? So gamitin po natin yung social media para palakasin yung mga tao sa paligid natin. Ang smartphone ay maaaring laruan ng impyerno. Ginagamit po ito ni Satanas para akitin ng marami, para maraming mga tao ang mapahamak. So mga kapatid, dapat tanungin mo ang sarili mo, ano ang ginagawa ng smartphone sa kaluluwa mo? Napaparangalan mo ba yung Diyos sa pamamagitan ng smartphone na hawak mo? So gamitin po natin yung ating smartphone para parangalan yung ating Panginoong Hesus habang tayo ay naghihintay sa pagbabalik niya.